Komedyanteng si Rufa Mae Quinto na aksidente at nahimatay sa U S. Kamakailan lang dahil sa nerbiyos at stress, mukha ng aktres duguan. Mas nilinaw na ni Rufa Mae Quinto ang kanyang kwento tungkol sa pagkahimatay niya sa Amerika. Maraming humanga at sumaludo sa kapuso komedyen na si Rufa Mae Quinto sa kanyang ipinakitang tapang at lakas ng loob na harapin ang mga mabibigat niyang pagsubok sa personal na buhay. Unang naging usap-usapan ang kanyang marital problems sa kanyang asawa na si Trevor Magallanes. Umabot ang balita na sinabing nasa proseso na noon si Trevor na makipaghiwalay na nang tuluyan kay Rufa Mae. Sumunod naman ay nung nakatanggap ng warrant of arrest ang comedian dahil sa kasong paglabag sa Securities Regulation Code ng Derma Company na inendorso niya. Para makalaya, nagpiyansa ang aktres ng one point seven milyon piso matapos boluntaryong sumuko ito sa National Bureau of Investigation or N B I. Sa kabila ng kanyang ipinakitang lakas ng loob sa publiko, hindi pa rin mawawala ang takot at pangangamba ni Rufa Mae para sa kanyang sarili at pamilya. Sa isang pahayag kasama si Ogie Diaz, inamin ni Rufa Mae na naranasan niyang mahimatay sa nerbiyos at stress bago umuwi ng Pilipinas galing Amerika. Nahimatay ako sa U S dahil sa sobrang nerbiyos, sobrang lungkot, sobrang lahat na. Kaya iyon ang nangyari, kwento ni Rufa Mae. Nag-emergency call ako. Hindi rin kasi kumain ng maayos ang sexy comedian sa gabing iyon kaya mas naapektuhan ang kanyang kalusugan. Nahilo ako habang kinukuha ko yung food, tapos parang nilalamig na akong ganon. Sa gutom din kasi nga, syempre. Sabi ko, dami ko nang kinain nung Pasko, tapos pauwi na rin ako, kaya kailangan ko lang magpigil kumain. Tapos gusto ko lang yakapin ang anak ko. Alam mo yung kung tulog siya, gusto ko lang nandun ako sa tabi niya. Paliwanag ni Rufa Mae. Nakita na lang siya ng mga tao sa sahig ng hotel habang may dugo sa kanyang ulo dahil sa tama ng kanyang baba. Sa nangyaring insidente, dun daw nagising si Rufa Mae na mas patibayin ang kanyang loob at mag-focus kung ano ang kailangan niyang gawin sa kasalukuyan. After this, alam mo, yung bigla na lang akong nagising na huwag na akong mamroblema ni Rufa Mae. Kaysa mamatay ako, gumising ako tapos sinabi ko, yung anak ko. Mas nakatuon na raw ang pansin ni Rufa Mae na isipin kung ano ang dapat niyang gawin sa bawat proseso. Mas mahirap na raw kasi kung mas alahanin ang emosyon kagaya na lang noong nangyari sa kanya sa U S. Sa ngayon, masaya si Rufa Mae kasama ang kanyang anak na si Athena na manirahan dito sa Pilipinas kasama ang kanyang pamilya. Patuloy rin nag-uusap ang mag-ina kay Trevor para alagaan nito ang relasyon niya sa kanilang anak.